Hello mga kabusan! Pagpasok ko nga kanina ay may dumating na sulat para sa akin. Akala ko ay yung residential tax na binabayaran yearly. Pagbukas ko nga ng sulat ay eto nga pala yung sulat na nagre-remind kung hanggang kailan na lang yung pag stay dito sa South Korea. Nalalapit na nga ang pag-uwi at matatapos na ang kontrata. Kaya bilis talaga ng panahon, parang kailan lang nung bago pa lang ako dito ay ngayon ay matatapos na ang aking kontrata. Laking pasasalamat ko nga dahil nakapunta at nakapagtrabaho ako dito sa bansang South Korea. Kung kaya't natupad yung mga bagay na hinahangad ko dati at bago ako nakapunta dito. Salamat Lord sa almost 6 years na pag-iingat mo sa akin dito sa bansang South Korea. At the same time yung mabait na amo at kasama sa trabaho. Dahil kaunti lang naman ang aking ginagawa at hindi gaano maselan itong mga gawa namin, kaya naisipan ko nga na maglinis na lang muna ng CR. Kasi nakita ko nga medyo madumi na. Dahil nakasapatos ako at meron naman akong extra na tsinelas dito sa company, kaya nagtanggal na nga ako ng sapatos at saka medyas. Parang kailan lang noong bagong dating ako ay taglamig noon at nilinisan ko nga itong CR. Parang ang tagal na din kasi na hindi nalinisan kaya ako ay naglilinis na. Total ang katwiran ko naman ay magaan lang naman ang trabaho ko. Bale ginagawa ko lang naman ito kapag hindi busy dito sa company. At dahil kakaunti lang naman kaming gumagamit, at the same time ako lang din naman ang Pinoy dito sa company. At saka nakakainip din kasi na walang ginagawa kaya humahanap na lang ako ng gagawin kaysa mabagot lang ako. Dahil wala naman akong gaanong ginagawa at naikutan ko naman na lahat ng mga makinang gumagana at kapag meron naman nag-a-alarm ay pinupuntahan at inaayos ko na nga din kaagad.